Sinabihan ako ng papa ko sa harapan ng maraming tao na ang taba-taba ko na kaya ang pangit ko na. Kaya para sa mga magulang na nakikinig dito, sobrang hirap na tuparin lahat ng gusto nyo. Kaya itago na lang natin siya sa pangalang Luna at tawagin naman natin Kokoy ang kanyang kuya. Nagsimula ang problema ni Luna nang makapasa sa isang prestigious university si Kokoy at tinake niya ang computer engineering. Nakatapos si Kokoy bilang isang cum laude habang si Luna naman ay nag-fail ng isang beses sa isang entrance exam. Simula nun ay hindi na siya sinamahan ng kanyang mama dahil napapagod na daw siya sa biyahe, pero nakapasa pa rin si Luna sa tatlong kilalang university sa Maynila. Pero imbes na suportahan siya ng kanyang mga magulang ay tinanong lang siya kung bakit yun daw ang napili niyang kurso na computer science. Pero ilang beses nang pinaliwanag ni Luna sa pinakapositibong paraan para maintindihan ng kanyang mga magulang ang kanyang nararamdaman. Pero palagi lang siyang ikinukumpara ng kanyang mga magulang sa kanyang pinsan na accountancy ang piniling kurso. Tumuloy pa rin sa pag-aaral si Luna pero pinagbawalan siya magkaroon ng boyfriend hanggat hindi pa siya natatapos sa kanyang pag-aaral. Pero hindi naman siya robot kaya na-inlove si Luna panahon ng thesis nila at third year na siya. Napagalitan siya ng kanyang mga magulang dahil hindi niya raw magawang kumilos sa loob ng bahay nila at puro computer lang ang kanyang kaharap. Ipinaliwanag naman ni Luna na thesis ang kanyang ginagawa at niloudspeaker niya rin ang kanilang lesson para marinig ng kanyang mga magulang na nag-aaral siya. Hanggang sa napagod na lang si Luna na magpaliwanag sa kanyang mga magulang dahil bakit pagdating sa kuya niya ay pwede pero para sa kanya ay bawal. Nasasaktan din si Luna sa parte na bakit nabibili nila ang lahat ng kanilang material na gusto pero ang presence ng kanilang mga magulang ay hindi maibigay. Nagkaroon din ng anorexia si Luna dahil sinabihan siya ng kanyang papa sa harap ng maraming tao na ang taba-taba niya na kaya ang pangit niya na. Simula nun ay mansanas at orange na lang ang kinakain ni Luna hanggang sa pumayat na siya pero parang hindi pa rin napapansin ng kanyang mga magulang ang effort niya. Hindi rin makakalimutan ni Luna ang pangyayari na nalunok ng kanyang aso ang kanyang <laughs> medyas. Bakit naman kasi medyas ang nilunok ng aso kaya natatandaan pa ni Luna ang sinabi sa kanya ng kanyang mama na sobrang disappointed siya. Na bakit parang mas mahal pa ng mama niya ang alaga nilang aso kaysa sa sarili niyang anak. Kaya ngayon nagagraduate na si Luna ay napili niya na lang na lumayas dahil dinidiktahan din siya tungkol sa kanyang pagbo-boyfriend. Dahil yun din naman ang palaging bukang bibig ng kanyang mga magulang kaya lumayas na lang si Luna. Hanggang ngayon ay welcome na welcome pa rin sa bahay nila ang kanyang kuya, samantalang si Luna ay hindi naman magawang umuwi dahil sa sobrang sama ng kanyang loob. 4 na araw din nawala ng trabaho si Luna pero hindi man lang siya nagawang kamustahin ng kanyang mga magulang at binlock na rin siya sa Facebook at sa lahat ng social media. Kaya nagpapasalamat ako na nandito ang boyfriend ko pati ang mga magulang niya na handang magbigay ng mga pangangailangan ko. Alam ko na anak lang ako pero para sa mga magulang dito, wag nyo sanang iparamdam sa mga anak nyo na may paborito kayo. Wag nyo sanang diktahan ang mga gusto ng anak nyo, wag nyo sana silang i-pressure dahil sobrang hirap sa parte nila na tuparin lahat ng gusto nyo. Mahalin nyo na lang sila at wag nyo silang ikumpara sa iba. Higit sa lahat, pag nasuot na nila ang itim na kapa ay magsisimula na silang tumapak sa totoong mundo. Wag nyo po sana silang obligahin na magbigay ng kahit ano sa inyo. Pero nag-iipon pa rin ako kahit papano para pag dumating ang araw na magkaayos kami ay may maiaabot ako kay mama at papa. At masasabi ko sa kanilang nagbigay ako dahil naalala ko sila at hindi ako napilitan. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At ang masasabi ko lang sa kwento na to dahil hindi naman siya humihingi ng payo ay honor your parents dahil nakasulat yun sa 10 Utos, lalo na kung wala naman silang masamang pinagagawa sa'yo. Ngayon, kung hindi mo naman kayang i-honor lahat ng wishes nila dahil hindi ka robot at may feelings ka, siguro matuto ka na lang magpakumbaba. Hindi mawawala ang tampuhan at misunderstanding sa relasyon ng isang mag-ina. Pero para sa akin, ang pagpapakumbaba kasi ay pagpapakita na may respeto ka sa iyong mga magulang. Kasi kahit napaka-kontrapelo ng mga magulang mo, at the end of the day, ikaw pa rin naman ang nasunod sa gusto mong kurso at sa pakikipag-boyfriend. Kaya siguro, hindi naman kabawasan kung ikaw na yung mauunang lumapit sa mga magulang mo para magkaayos na kayo.